Welcome back again mga ka-ventures. Uh, same, same damit lang tayo ngayon dahil uh, sinusulit ko na yung pag-uwi ko dito. Kaya lahat ng mga katanungan nyo ay sasagutin ko. So sasagutin ko yung katanungan about dito sa uh, size ng lagayan ng itlog at saka yung gaano ba kataas yung paa ng uh, lagayan ng ay, patungan ng egg tray. Mula dito sa may ilaw papunta dito sa ano, kung ilang anong size ng paa. So tara mga ka-ventures, unahin natin tong uh, ito. About dito sa incubator mga ka-ventures, ito. Itong paa. Ayan. Yan ang size. five and a half inches lang po ang paa ng ating lagayan ng uh, patungan ng itlog. Pwede nyo ring i-gawing six inches para medyo hindi kayo malito. So about naman dito sa ano, about naman dito sa uh, lawak, lapad. Yan, thirteen inches lang mga ka-ventures, thirteen. Yan. So thirteen inches lang to. Yan oh. So about naman dito sa uh, about naman dito sa ano, sa gilid. Yan, sa gilid. Yan. Lagay nyo lang uh, nine and a half inches. nine and a half inches lang ilagay nyo. Yan oh. So ulitin natin. Uh, lagay nyo dito yung paa, five and a half inches or six inches. Tapos dito yung lapad, uh, thirteen inches. Tapos dito naman sa gilid, uh, nine and a half inches lang yung ilagay nyo. So ang purpose ng ano niyan, bakit ganun ang ano niya? Para paglagay ng uh, ito, lagay ng itlog, ay tingnan nyo, meron pa rin siyang espasyo dito. Oh. Yan oh, meron pa rin siya dito mga, para mga two inches ang, ang ano niya, oh, ano, kita nyo. Kasi mag-circulate yung hangin dito pataas. Yan, paakyat. Pag mag mag umandar na yung fan dito tapos bubuga ng hangin, i, may, mayroon pa siyang ano space dito na mag uh, mag-ikot yung hangin paakyat. So dito naman tayo sa ano uh, sa lapad ng uh, itong lagayan. So yan. So seventeen inches lang ang iano nyo. Ang seventeen inches lang. Yan o, seventeen inches yung lapad. So dito naman tayo sa gilid. Ang gilid niya. Ayan. Dito tayo, dito tayo magsimula. Ayan. Yan. So nasa twelve inches siya. So isang roller, twelve inches. So ayan mga ka-ventures. twelve inches. Tapos yan. Yan. Ulitin natin.
seventeen yung lapad dito, seventeen inches. Tapos dito naman is twelve. So twelve and seventeen inches yung lapad. So yan ang, yun ang purpose natin na pag uminit yung ilaw, uh, magbubuga yung fan dito, tapos magkaka-circulate pa siya pataas dahil may space pa siya. So yun ang purpose natin. So sana nasagot ko na yung uh, ano, ang tanong kung about sa sukat ng lagayan ng itlog at saka yung stand niya. So wag nyo lang kalimutan na maglagay kayo ng pangtakip dito. Yan o. Lagyan nyo to ng pantakip o kahit karton lang or plywood para hindi siya direct matamaan ng itlog dito sa ilaw. Kasi nandito yung ilaw sa dito sa gitna. Pag hindi nyo nilagyan ng pantakip dito ay madirect matamaan yung itlog. So maganda na lagyan nyo ng pantakip dito para mag-iikot lang yung init mismo. Hindi siya direct tatama doon sa itlog na natapat doon sa ilaw. So sana uh, nasagot ko na yung katanungan about dito sa mga size niya at saka yung mga sukat. So kung mayroon pa kayong mga katanungan, uh, mag-comment lang po kayo dito para masagot ko naman ulit at gawa natin ng video. So huwag niyong kalimutan mag-like and mag-share mga ka-ventures para updated kayo sa lagi kong ina-upload about dito sa incubator. So hanggang dito na lang tayo mga ka-ventures.